Ah, good morning, good morning mga kababayan. Nandito po tayo sa may kalagitnaan po ng ah, Chinatown. Dito sa may ah, tawag dito, Arangki sa likod. So paikot po tayo papuntang uh, malapit sa may tulay ng Ongpin. So dito po natin ipipick up yung mga basura na pinang-iwan ng mga tao kung saan saan nila itinatapon. Kami po'y walang tigil sa pagliligpit o pagkukuha ng mga basura na nagkalat dito sa lungsod ng Maynila. So para po sa pinamumunuan ng ating magiting na mayora, so kami po ay napag-utusan lamang na para linisin, bayaning kalinisan ang aming ginagawa dito sa lungsod ng Maynila. Ah, mga kababayan, alamin po natin ang aming uh, trabaho dito. Sana sa mga hindi pa po nakakilala o nakaalam sa aming trabaho ay hindi po basta-basta ang aming trabaho. So sana maunawaan niyo po ang tataas ng mga building dito. So mamaya mag-iikot po kami doon sa may one six eight Mall, uh, Divisoria Plaza. So doon naman po kami tumatarget ngayon para linisin naman yun. E, verify namin lahat yan. Lahat ng mga iskinita ng dito sa may Divisoria ay ikutan po namin. Uh, Task Force Divisoria.
So, isagawa lang po namin ang aming trabaho, aming uh, ipag-utos sa amin, ay amin lang po ginagawa. So, ito, kita po natin ang mga eskinita dito. So, mamaya paglabas natin dyan, iikot po tayo sa kabila para pabalik naman. Lahat ng mga eskinita dito ay ikot-ikutan namin. Mga basura, aming pinagkakarga. Dito po kami sa ibabaw ng truck. Ayan po mga kababayan. Hindi basta-basta ang aming trabaho. Ayan po yung mga kasama ko. Ayan po. Kamay-kamay lang. Ah, kita niyo mga kababayan, di ba? Ayan. So tuloy-tuloy po kami sa pag-clearing ngayon. Panatilihin po natin na lagi tayong malinis. Ah, ah, malinis naman dito banda. May mga bagong mga building dito na ginagawa. Yan. Malinis dito side. Ah, nandito na kami paikot sa may ah, Chinatown. Ito na, Metrobank. Metrobank. Ah, dito na kami sa may Chinatown. Makikita po natin yung mga design ng mga Chinese dito. Yan. Ah, dragon. Ah, dragon siya, dragon. Yan. Panatilihin po natin na lagi tayong malinis sa lungsod ng Manila. Ah, sa mga kababayan natin, pa-shout out na lang po. Paki-like na lang po sa channel ko. Maraming salamat po sa mga support nyo. At least nakikita nyo rin po kung paano kami kumilos, paano kami magtrabaho. Ah, yan po. Paikot-ikot kami dito. Ano po yung mga kalat, binabaan namin, sinasampa namin sa truck. Nandito na kami sa may Binondo Church. Yan. Yan, mga kababayan, nakikita niyo na yung Binondo Church. So ito po yung plaza, plaza, plaza niya, plaza. Yan. So, Juan Luna. Ang lusot natin ito is Juan Luna. Juan Luna. Sino pong pamilyar napunta sa Divisoria? Ah, kita niyo yan. Ayan. Yan, papuntang uh, mall sa may, ano bang mall yan?
Uh, Chinatown Mall. Dito, nag-ikot kami dito sa may ano. So, makikita po natin malinis. Kanina, inikot po namin to. So, hindi po tayo titigil sa pag-ikot. May magtatapon dyan. Na may pag-alis natin, na meron naman po nagtapon. So, kukunin pa rin natin yun. Ganun po kami kabait. Ganun po kami uh, magtrabaho. Tiwala lang po tayo. First, mahalin natin ang ating trabaho. Kung ano ang pong pag-utos, ano man pong pag-utos, ay yun po ang dapat susundin. Yan, dito na kami. Yan, malinis dito mga kababayan. Yan, malinis na. Wala po tayong tigil sa paglilinis. Hanggang hapon to aming trabaho. Sama ko. Kami ng basura. Yan. Ito po tayo sa taas ng mga building dito. Dito na po tayo sa ilog. Yan, mga kababayan, malinis. Kita po natin. Um, nandito po yung bagong tulay natin sa Binondo Bridge. Bridge. Uh, Bridge. Galing Cavite Binondo and Intramuros, mga kababayan. Ang immigration. Immigration. Diba? Wow. Kalabaw. Ah. Yan, malinis na dito. Okay, yan po ang basura.
Kahapon, dina, dinangga ko ng kahapon eh. Ah, good morning, good morning mga kababayan. Ah, start na po na naman tayo sa trabaho natin. Ah, nandito sa the truck na Ibabaw. Punta na kami sa aming trabaho. Ah, uh, na kami ng basura. Diba? Umpisahan na naman ang kalinisan. Iikutin namin ang aming ano, uh, ng Manila para uh, hakutin yung mga basura. Ayan yan, yung may nagwawalis. Uh, kasama namin. Yun. So, ilagay nila sa plastic. Kami naman ang taga-dampot. Dito sa kabila. Marami din po mga tambak doon. Uh, wawalisin po namin yun. So, hindi po tayo titigil sa ating paglilinis mga kababayan. Ayan po, kita po natin. So, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Uh, magkape na po tayo mga kababayan. Gising, gising, gising na. Gising. Kailangan sa umaga, always smile. Lagi tayong nakangiti sa ating pamilya, asawa, sa mga anak natin. Uh, pagkain po natin sila ng pagkain. Uh, papaliguan sila para maging malusog po ang ating mga anak, mga kababayan. Diba? So, ito po yung bagong kalsada natin, yung ginagawa. Uh, napatapos na. Kasi season na po yan. Ayan po ang aming wawalisin mula dito hanggang sa dulong-dulo. Okay. Uh, God bless sa inyo mga kababayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Bye-bye.
Hi guys, uh, mga kababayan, uh, good morning, good morning sa inyong lahat. Uh, mabuhay po kayo. Ito po, uh, sinagawa na po natin ang kalinisan dito sa lungsod ng Maynila. Uh, kami po ay mag-iikot na para pick upin, isampa sa truck ang lahat ng mga kalat o basura dito sa may tulay ng Elpan hanggang paikot sa may Divisoria, hanggang sa makarating kami sa may uh, Recto, Santa Cruz, Manila. So ito po ang aming trabaho. Uh, kami po ay sumusunod lamang sa mga utos ng aming mga nakataas sa amin. Magliligpit po ng mga kalat para maging maayos at malinis po ang ating lungsod ng Maynila. Para po sa kaalaman ng lahat, sana unawain niyo na lang po ang aming trabaho para din po sa lahat ito. Mag-iikot kami mga kababayan. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Mahalan tayo lahat ng mga Pilipino. Ito rin po yung mga kasamahan namin. Mga sweeper din po. So nakita niyo po mga kababayan, wala pong tigil sa paglilinis, sa pagsagawa ng kalinisan <clears throat> sa ating lungsod ng Maynila. Bayaning kalinisan po aming trabaho. God bless po.